Itong tangke ng ating YTX, napapalibutan to ng fairing, so o itong tinatawag na na side covers, plastic side covers. Yung iba, ang tawag nila dito ay fairings. Ito nga, may video ako nito na kung saan, kung paano tatanggalin tong side fairings ng tangke na to. Ngayon, ito ang hindi ko alam ang tawag. Center fairings ba? Center tank fairings? Paki-comment down below na lang sa mga nakakaalam. Meron kasi tayo isang follower natin dito sa ating YouTube channel na nagre-request about dito sa ito, kung ano nga daw ang tawag nga dito. Ako din hindi ko alam eh. But then sana meron makapag-comment at masabi ko anong tawag dyan. Eh, ang tingin ko dito, center fairings ng ating tank. So ayun, ang isang issue daw nung kanya, umaalog o nagva-vibrate. So nagre-request siya ng video about dito. Shout out nga pala, siya si Sir Richard Butcher. So Sir Richard, ito na yung request mo.
A few moments later.
So ito na nga, tinanggal na natin yung ating upuan. Yung ating side cover muna pala, side cover nitong ating YTX para matanggal natin itong upuan. And then tinanggal na rin natin yung ating side fairings ng ating ng tangke. So yung mga gustong matuto o matutunan nila kung paano magtanggal ng upuan at saka ng side fairings ng tangke, meron akong video dito. Hanapin nyo na lang sa channel ko. May video ako kung paano gagawin yon. So ito, kay Sir Richard Butcher, yung kanyang request na ito nga, ito, itong fairings na to sa gitna. So ang parang naging problem niya is umaalog daw. So either ways, baka unang-una kasi ito, meron siyang screw dito. So higpitan nyo lang muna dito, sir. Baka naman kailangan lang higpitan, kaya ganon. And then kung hindi makukuha sa higpit, could it be na ito, bali na to. By the way, ano pala, baligtaran to ah. Dito rin sa kabila, kaliwat kanan meron siya, screw, tapos yun. So, Most probably, kung hindi maluwag tong screw o natanggal, bali na nga to. But then, kung sadyang makalug lang na ganon, pwede nyo naman lagyan ng sapi. Gugupit lang kayo ng strip ng interior o kahit na anong goma na kakasya dito para iipit nyo dito. Ayan. So, ganun na rin lang, since natanggal na natin yan, so pakita ko na rin kung paano pagtanggal. Ayan. Tapos sa kabila. So, ayun. Ito na nga. Anyway, kaya ko lang pati tatanggalin ngayon para kasi napansin ko may kinakalawang na dito eh. So, dito naman tayo sa kabila ngayon. Ayun. And then, ito na. Tanggal na. Ayun. So, baka naman din dito. Baka may problema na dito sa rubber na to. Ayan, ang dumi oh. Kaya hindi siya nag-fit ng husto. Lagyan nyo na lang ng mga paipit-ipit dyan. So, ito nga. Buti na lang pala, binaklas ko na. May nakita ako, ayan, oh, nagsisimula ng kalawangin ba? Ayan. So, since meron naman tayong pampintura dyan, pwede nating bugahan ng konti siguro to. So, yun. Nabuksan na rin lang para hindi sayang yung pagbukas. Malinis at saka, ayan, oh. Dahil din siguro sa vibrate, kaya medyo na anuhan yan. So, tara, bugahan natin ng pintura.
A little longer than a few minutes later.
So, ayan, nabugahan na natin ng spray paint. Yung parteng nagsisimulang kalawangin dahil nabakbak na yung pintura. Ayun, naghanap-hanap na rin ako ng parte dito sa tangke na ano, na mapipintahan na kon. Medyo litaw na yung lata o nabakbak ang pintura. So, ayun.
Gaya nga ng sabi ko kanina, yun nga, yun sa mga kumakalog-kalog. Ito lang kasi may mga rubber dito. Ayan, oh. Kung makikita nyo, yung rubber na yan, possibly na masyado ng kupi o dahil sa vibrate, eh, medyo numipis na. It's either interior lang ang ikakuha nyo, gugupit kayo ng interior o kaya goma o tsinelas na pwedeng iipit-ipit lang dyan. Ayan, papaipitan nyo yung mga parteng yan para hindi naalog yung mga plastic na kuwan. Unang-una, nagva-vibrate, yun ang tunog na vibrations. Tapos eh, yung iba naman, yun nga, kaka-vibrate niya. Gaya nitong nangyari sa akin, kaka-vibrate niya, tumatama pala dito sa may metallic part ng tangke. Kaya, ayan, naubos yung pintura. So, ganun lang. Reme-remedyo lang para sa mga kwan, sa mga pag-aalaga nitong ating ano, pag-aalaga nitong ating YTX. So yung mga nanood hanggang dito sa huling parte nitong video na to, maraming maraming salamat sa inyo. At saka sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga vlogs dahil sama-sama naman tayo matututo sa mga vlogs na to. Maraming salamat.